Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang kakaibang batong nahukay ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang aktwal na batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Mapapansin natin dito na meron itong kakaibang hugis. Meron itong patag at paarkong ibabaw at sa kanyang gilid na ito ay parang hugis arrowhead kung saan ay maaaring isang pointer. Dito naman sa kanyang ibaba ay meron itong isang mababaw na butas. Ito ang kuha ng ating ka-TH sa ibabaw ng naturang bato. Mas malinaw nating nakikita na ang hugis nito ay parang isang pointer kung saan ito ay nakaturo sa isang mahalagang direksyon. Ayon sa ating ka-TH, nang mahukay nila ang batong ito, ito ay napakakinis. Pero nang ito ay kanilang hinugasan, ito ay naging magaspang. Ang aking opinion dito kung bakit ito ay dating makinis ay dahil sa uri ng lupang nakadikit dito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang naturang batong ating sinusuri nang ito ay nahukay ng ating ka-TH. Mapapansin natin dito na ang patulis nitong dulo ay nakaturo sa pababang direksyon. Kaya ibig sabihin ay kailangan lamang nating ituloy ang paghukay. Mapapansin din natin sa larawan na ito kung saan ay sadyang mababaw pa lamang ang lalim na hinukay ng ating ka-TH dito. Sa kabuuan ay meron akong malaking pag-aalinlangan sa pagkalehitimo ng batong ito bilang isang marka. Hindi gaanong sapat ang kakaiba nitong hugis para masabi natin ito ay isang lehitimong marka. Kaya para ating mapatunayan ang pagkalehitimo nito, kailangan nating subukang ituloy na hukayin sa ilalim nito. Subukan lamang nating abutin ang lalim na 5 talampakan o higit pa. Ito ay para ating malaman kung meron itong kasunod na marka na siyang higit na makakapagkumpirma sa pagkalehitimo nito.
Shout out kay ka-TH na si Richard Wabe. Shout out kay ka-TH na si Redeemer Banselan. Shout out kay ka-TH na si Henry Asuncion. Shout out kay ka-TH na si Jason Mangaoang. Shout out kay ka-TH na si Bisaya Channel TH.